So, ito na nga. Bubuksan na natin. Mga in-order ko to a year ago, a month ago pa. Kasi, ayan, buksan natin siya. Kasi, ayoko nang magdagdag ng kalat sa earth. So, ito ay Rihanna. Rihanna, give you sexy hands. <laughs> Ayan. So, medyo kailangan kong hinaan yung boses. Kasi natutulog pa si Caleb. Tumakas lang tayo dito sa vlogging na to. So, yan, nabili ko siya sa Shopee. Tapos, pag inopen mo to, meron siyang kasamang tatlo. Ang tawag dito ay menstrual cup. Ayan. So, meron siyang tatlo. Ay, matigas, doy. Uy! <laughs> Ijojosok mo siya sa kips. <laughs> Ayan. So, feeling ko perfect siya, lalo ngayon na madalas lang tayo sa bahay. Ayan. So, three sizes siya. Small, ganyan. So, let's try. Total, nasa bahay lang naman ako ngayon. Ayan. Wait, wait, wait.
Day 4.
Ayan, ito na yung last day ng paggamit ko nitong menstrual cup. Pero hindi ito yung actual na gamit ko, ah. Ando dun yung isa, yung smallest kasi yung gamit ko. So, kasi hindi naman ako heavy kemeroter. Ayun. So, i-demo ko na lang din sa inyo kung paano ito gagamitin. Just, ganito siya. Di ba, kunyari, ito yung kifi mo. Ayan, ganyan yung kifi mo. Tapos ngayon, itong menstrual cup, igaganyan mo siya. Ifo-fold mo siya ng ganito. Ifo-fold mo siya ng ganyan. So, dapat ang itsura niya ay ganyan. Tapos, for sure naman, ano to eh, for sure naman, ano siya, bubukas siya pag pinasok na siya sa loob. So, ijojosok mo siya ng ganyan, ipipilit mong ipasok, ng ganun, ijojosok mo siya. Tapos, pag na-josok mo na, ayan, pag nakaganyan na, imagine mo yung kifi mong ganyan, automatic naman na siyang bubuka ng ganites. Ayan, di ba? Ang dax nitong large. Ayan, magiging ganyan siya. Tapos, kapag ka feeling mo, ano na, puno na siya, pwede mo na siyang, nakaganyan kasi siya. <laughs> Ayun yung medyo naaano ko lang. Hindi, ngayon, itong unang mga gamit ko, hindi pa ako comfy masyado na may nakalitaw ng ganito. <laughs> May nakaganito. Imagine niyo, ito yung kifi, ah. Tapos dito yung pinasukan mo para, ayan, hihilahin mo siya ng ganyan. Slowly, slowly, slowly. Kapag hinihila, dun ako medyo hindi masyadong comfortable. So, ayun. Overall, all in all, ano tama? Ayan, mas okay sa akin na gumamit nito.
As in, sobrang nagsisi ako talaga. Seryoso, seryoso. Nagsisi ako na ngayon ko lang siya ginamit. Pero, at least, okay naman na ginagamit ko na siya. Huh?
What?
Itong menstrual cup, sobrang nagsisisi ako na ngayon ko lang siya ginamit. Na-late ko na siya ginamit. 2 years na bago ko pa ginamit. 2 years old na si Caleb. Almost 2 years old. Kasi parang for me, sana pala sinimulan ko nung pagkapanganak ko pa lang, ganun. Kasi sobrang dami kong pads na ginamit no, nung nanganak ako. So, parang ngayon ako nanghihinayang na ba't hindi ko to agad ginamit. Ang dami ko sanang natipid. So, ayun. Pero okay naman na itong nasimulan ko na siya ngayon. So, nire-recommend ko talaga to. Ire-recommend ko siya sa mga new moms. Simulan nyo na rin ng maaga ang paggamit nito. Kasi less tayo sa gastos. Kasi ito na lang yung gagamitin natin. Meron naman siyang 3, ano eh, kung meron naman siyang 3 sizes. So, gamitin mo isa-isa kung gusto mo, ganun. Tapos, okay na okay din siya. Ayun nga, lalo na sa mga nagtitipid. Tapos, okay na okay din siya dahil, ayun nga, girl, with ako tinagusan. Wala, wala kahit ano sa undies. As in, ano kasi, parang wala kang mens. Ganong level siya. Pero kapag ka ang akin lang dito, parang paghihilahin mo, dun lang ako medyo naiiritang slight. Pero feeling ko, ma-overcome ko naman siya sa mga susunod na mga buwan ng menstrual kinemerot. Ayun. So, ano pa? Ano pa bang ano? Ayun lang. Basta nagsisi lang ako na late ko siya ginamit. Ayun. Sa tingin ko, pwede rin naman to sa mga dalaga. Pwede rin naman siya. Ano lang talaga, tiis-tiis ng slight. Kasi 'di ba mga dalaga, mga <laughs> Charos. Oh, ayun, oh siya. Thank you for watching sa vlog na ito. And don't forget to subscribe dito sa channel namin. And maraming marami pa kaming mga vlogs na ikikeme at mga ano pa. <laughs> Hindi ko na kaya. Sige na. Good night. Bye.